Ito na yung pinakalooban naman, no? Pagkagaling doon sa, ano yun? Storm Wave. Dito tayo sa ano, may meron dito ano yung diskuhan.
Ikaw na lang tumawag sa akin sa iba akong mga nakatingin eh.
Ay, oo. Uy, pabalik-balik siya ate, oh. Masarap siguro sa loob, no?
Huwag na kayo mahiya, pasok.
Malamig ba sa loob? Mainit?
Mainit ka.
Mainit no, kuya. Nagpainit si kuya sa loob. <laughs>
Papainit sila eh. Daming wild doon.
Ah, nagpapainit doon?
Ang daming wild.
Dahil maraming mga babae, babae. Oo. May naghuhubad kaya dyan? Grabe dyan sa loob, oh. May naghuhubad, oh. Oh, bakit kayo lumabas? Ah, bawal phone, bawal, oh, bawal phone. Okay, bawal cellphone sa loob. Ay, ma'am, eh, eh, entrance exit yan, ma'am. Okay, sige. Okay, exit po yan. Balik-balik. Ay, bawal po yung naka, ano ha, yun, dapat naka-trunks lang po, naka-trunks. Ay, shout out, sir. Masarap ba doon, sir? Masarap?
Sobrang lamig.
Ah, malamig, malamig to, pampainit ka doon sa loob, di ba?
Inom muna kami.
<laughs> Inom muna kayo. <laughs> Sir. Yun. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Oh, bawal lang ano, bawal lang. Palitan mo na lang cycling, ma'am, cycling. Dapat naka-cycling lang. Ayan, magsa-cycling na si ma'am. Ay, mga damit, kawawa, oh. Malaglag na. Tsinelas, iwan din, no? Hiwa-hiwalay na rin yung mga tsinelas niyan. Nyo, pagka, sabihin niyo pag may nanghihipo doon, ha. Ah.
Baka mamaya, hindi ka makuha, hindi ka na makalabas.
Sa gilid, nakaganon nga lang.
Kuya, kuya. Kuya, pwede ito suot niya?
Pwede yan.
Oh, pwede, pwede, pwede. Ito, ito, ito. Okay, kuya, okay, okay. Ba, mga ano ko yan eh. Yan, pasok. Tali niyo yung damit niyo. Ayun, nalaglag na, kawawa, oh. Itali niyo yung damit niyo dyan. La, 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 exit yan, ma'am. Exit yan. <laughs> Central sa'yo. Yun. Oh, tanggal damit, tanggal damit, tanggal damit, no? Nakatrunks lang dapat sa loob. Eh, shoutout do kay ate, oh, na dumadaan. Naging okay, okay na. Hindi mo na alam kung anong damit mo dyan, eh. Ayan, oh. Wala na, hindi na sila magdadamit, oh. Ayan, kaganyan dapat, oh. Uy, sexy ni ma'am, oh. O M G, wow, sexy. Shoutout sa inyo. Ano pakiramdam sa loob? Masaya, masaya? Ay, masaya daw, masaya. Alright. Masaya, masaya sa loob. Oh, wala na, wala nang damit ni ate. Sakit sa tenga daw, masakit sa tenga.
Wala na, bingi na.
Ayan, oh. Happy sila pag galing sa loob. Parang tahimik sila, no? Uy, ayaw na nila mo, no? Masakit sa tenga, sir. Masakit sa tenga. Masakit daw sa tenga sa loob. Huwag na kayo pumunta dyan. <laughs> Wala na, yung mga damit nila doon, oh, naging ukay-ukay na eh. Wawa naman. Naging ukay-ukay na yung mga damit nila doon. Hindi, pinapayuhan sila na dapat ano, hindi na sila mag-iwan ng damit dyan. Oh, grabe doon sa loob eh, oh. Ay, ma, baka makopyright tayo.